Uh, pagsangag. Kasi alam din, pag, uh, alam niyo naman pag lahat ng bagay na nasunog sa colon natin ang may problema, nagkakaroon tayo ng problema sa colon.
Ming! Ming! Ming!
So, ayan. Ito natin. Sangag na natin ang gagawin kong kape, guys.
Ming! Ming! Ming!
Pakita ko sa inyo. Alam niyo ba, ang
Ming!
ito ay
Kaya mga pusang yun. Ming! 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 <laughs> Ming! <laughs> Tingnan mo. Ming! Uy, Ming! Saan ka ba? Hindi ka umimik. Ming! Uy, halika dito, Ming! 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 Nabera! Ay! Nabera si Muning! Ming! <laughs> Ayan guys, yung si Maldita na pusa ko guys. Oh. Nakatingin lang siya guys. Wala yung dalawa. Meow! Ming! Maldita! Uy! <laughs> Ay! Uy! Unan ko yan! <laughs> Uy! Uy! Yan guys. Napaka-wise ng pusa kong si Maldita. Nagmimiming ako yung pala dito lang sa tabi ko. Minsan guys, niyayakap ako niyan. <laughs> Ayoko makipag-harutan sa'yo at baka mamaya eh. Halika rito. <laughs> Oh, tingnan mo. Halika. Uy. <laughs> Aray. <laughs> Aning. Ming! <laughs> Ayun guys, sobrang harot tong pusang to. Oo. Oo. Meow. No. No. Uy. <laughs> Uy. No. Uy, anong gawa mo? Nang? Ano, dito katabi, Mama Ning? Ning! <laughs> Wala siyang imig, akala mo. Matalino siya.
Yakap tayo, Ning. Ika. Ning. Ano, Ning? Mm. Mm. Ano? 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 Chicken. Good night. <laughs> Good night, Ning. Na. Ay. Ning. Ah. Ay. Good night. <laughs> Good night. Good night. Gutom ka, Ning? Gutom? Ning? Gutom ka, Ning? Gutom?
Um, ginagawa niya yung brown tapos
Ning? Ay.
yan. Pero sa akin guys, ang gagawin ko ay magpapakulo.
<laughs>
Papakuluan ko sila ng tubig kasama ito kapag pakulo. Ayan. Bago ko sasalin dito sa thermos. Para halis kape ang ano ko, iinom ako ng kape kasi hindi na rin ako mahilig sa kape guys. Papansin ko lang. Walang nagsabi pero tingin ko hindi
Yeah, mahilig siya uminat, guys.
yan dahil
Papalaki si Muninay na mataray. Ay, Muninay.
tayo ng
Hello.
kaya
Muninay. Hello. Muninay. Ay. Ah.
Ma, send mo nga sa akin yung mga short video mo dun sa ano, sa YouTube.
Ah.
Ah, yung tara, gala na tayo.
Bakit?
Basta mga short video.
Ha? Bakit? <laughs>
Lahat ng mga short videos, ma. Send mo yung mga sumasayaw ka.
Mm. Mm.
O, sige na.
Mm.
Sige.
Ning! Ming! Muning! Hello! Hi!
<laughs> Wag. Mama yan. Mama. Mama Ning. Mama. Ning. Wag. Mama Ning. Ah. Ning. Ikaw. Mm. <laughs> Ow. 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 Nanggulo. Ginulo ka ni Mama Ning. Muning. Ginulo ikaw ni Mama. Ay. Ow. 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 <laughs> Good night, Ning. Halika, Ning, dali. Ning, halika rito, Ning. Mama, Ning. Halika, Ning. Mm. <laughs> Night, Ning. Mm. <laughs> Tulog na, Munining. Tulog na, Munining. Ang bait ng Munining ko. <laughs> Bait-bait na Munining. Tulog na, Munining ko. Munining. <laughs> Kawarot ka talaga, ha? Yan guys, ang ugali ng pusa ko guys. Tutulog na kami. Dito siya nakatabi sa akin. Ah, tuta, ah, at bali tatlo sila na nakatabi sa akin guys. Yan, tingnan mo. Gusto niya pang pindutin ang aking cellphone. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Bye-bye guys.